Welcome to my vlog! It's me, your Mommy Joy, strong mom of three!
What's up mga mi? Magandang buhay!
Mag-lunchtime na nga mga mi at niready ko na nga ang aking lulutuin. Pritong tilapia nga mga mi ang lulutuin ko at bigay ng aking tatay.
Wow!
Eto nga at sinimulan ko na nga magprito mga mi. At habang nakasalang ay niready ko naman nga yung gagawin ko ng sawsawan na sisig. Inuna ko na nga ang balatan at gayatin ito nga ang mangga na kinuha ko nga kila tatay. Nakakatuwa nga at medyo mapula na nga din pala yung mangga. Sinunod ko naman mga mi ay kamatis. Dinamihan ko na nga din tong kamatis dahil nga ilan nga din kaming kakain. Nilagyan ko na nga din mga mi ng sibuyas at sa sisig nga ay masarap nga din talaga ang maraming ang sibuyas. Ay naku, talaga namang ako'y natatakam na talaga. Nagayat ko na nga lahat mga mi at ready na nga ang aming sawsawan. Luto na nga rin ang isda at tara na po at kumain tayo. Inaya ko na nga agad kumain sila daddy dahil nga naku po, ang langaw nga talaga ay inuunahan pa nga kami. Nadadami talaga ako ng kain mga mi basta ganito nga ang ulam, lalo na nga at may bagoong pa nga na masarap. Gantong ulam nga lang mga mi ay mapapalaban ka na nga sa kainan. Enjoy nga din sa pagkain si Athena basta fish nga ang ulam at gusto pa nga ay may sarili nga din siyang plato kahit makalat ay okay nga lang din. Pagkakain nga namin mga mi ay namahinga nga lang ako saglit at inupuan ko na nga tong tiklupin ko na hindi na nga po matapos-tapos sa dami. Eto nga si Athena ay ayaw nga umalis sa tabi ko at gusto nga din na makitiklop nga. Siya na nga lang daw mga mi ang magtitiklop nga ng mga damit niya. Ganto nga to mga mi, basta nga may ginagawa ako ay gusto nga niya ay gagawin niya nga din. Kaya minsan ay hinahayaan ko na nga lang din para hanggat bata nga din siya mga mi ay matutunan niya nga din yung mga ganito. Si Kuya Emil naman mga mi ay pinasamahan ko na nga lang sa daddy niya para nga magpagupit. Sobrang haba na nga din kasi mga mi ng buhok at sobrang init nga din ng panahon. Kaya sabi ko nga ay magpagupit na nga din siya para nga din kako mapreskuhan nga siya. Ayaw pa nga magpagupit mga mi kaya tingnan niyo naman ang mukha at talagang nakasimangot nga. Sobrang init nga daw kasi kaya ayaw nga daw niyang lumabas ng bahay. Ako pa nga ang gustong sumama sa kanya kaso nga kako ay ang dami ko ngang ginagawa kaya daddy na nga lang kako niya ang sasama sa kanya. Nung hapon naman mga mi ay nalibang na nga ang Athena kaya sinabayan ko naman nga ng punta dito sa likod para naman kako madilig ko naman yung mga tanim ko. Nung kinagabihan naman mga mi ay tumawag naman ang aking biyanan at doon na nga lang daw kami kumain at nagluto nga daw siya ng spaghetti. Ayan nga at nag-bless na nga ang Athena at nag-bless na nga din ako. Nagkita-kita na naman nga ang magpipinsan na madalang nga ding magkita dahil sa Baliwag nga din sila naka-stay. Nag-start na nga kami kumain mga mi at yan na nga din ang aming hapunan. Tinapay at spaghetti ay okay na nga dahil mabigat na nga din talaga sa tiyan ng spaghetti.
Ang sarap din kasi talaga mga mi magluluto nga ng aking biyenan. Madalas nga yan, basta nagluto siya ay binibigyan kami at pinapupunta nga kami dito sa bahay. Thank you so much po, Mami. Nakalibre na naman po kami ng hapunan. Nasarap na nga talaga kami ng kain mga mi dahil ang sarap nga talaga ng spaghetti nga ni Mami. Na makayari nga kaming kumain, nakitambay naman nga ako dito sa sala dahil nandito nga sila Ate Nicole. Nakikain-kain nga din ako ng butong pakwan. Maya-maya nga lang din mga mi, umalis nga kami at nag-aya nga din ng mami nga na pumunta nga kami saglit sa patay. Hindi na nga din talaga ako nakapag-video doon. Nung pauwi nga kami ay nagpadaan nga ang mami dito nga sa Jollibee. Tuwang-tuwa naman ang mga batuta dahil dumaan nga kami dito nga sa Jollibee. Nagtreat nga ang mami ng chicken spaghetti at burger. Thank you so much po, Mami. Nabusog po kami. Yan lang po muna ang aking mini vlog. Thank you for watching. Bye-bye!
Audio Jungle.